Good afternoon! Magandang hapon sa lahat. Dito ako sa kitchen, Roy's Kitchen. Ako'y nagawa ng ano. Pinatulong ako gumawa ng lumpiang Shanghai. Para sa catering nila. Ayan. Ginaganyan ko para bumilog. Para ang ganda ng result niya. Pinag-lunch ko muna yung dalawa kong kasamang gumawa ng ano, itong lumpiang Shanghai. Kasi kanina pa silang gumawa dito. Eh, ito na lang ang last nilang ginawa, yung lumpiang Shanghai. Ako'y pinatulong para matapos agad, 3 kilo ito. Get out! Get out! Get out! Bakit meron nandito ka? Itlog yung pinangsara ko. Hindi tubig. O, see? Abangan niyo ako mamaya. Hello, ako naman ang magla-lunch. Mag-ala 1 pasado na. Andun na yung dalawa. Mag-lunch muna ako. Balik na ako dito. Patuloy yung pagbabalot ng lumpiang Shanghai. Ayan, tapos na kami magbalot. Ilang balot na lang yan, no? Pangalawang batch yan na lagayan, puno.
Pati mineral water.
Ayan si Kuya. Kuya.
Business pala ng business.
Ayan.
Business minded ka pala, tama. Ako po.
Thank you for watching. Ayan, tapos na kami magbalot. Doon naman ako sa, ano, Para sa table clothes. Aking tatahiin. Kasi bukas may testing kami doon sa Cuenca Hospital. Ayan, yung ginawa namin. For ano pa yon? Sa 14. Pinipreferred na namin. Yung para bukas sa testing. Nakahanda na rin. Kaya ako'y pupunta na sa baba magtatahi sa table clothes. Ayan. Abangan nyo ako doon. Ito, nagtatahi naman ng ano. Tinatahi ko yung table clothes. Ayan o. Pinaputulan kasi sobrang haba. Kaya ito. Pinatatakbuhan ko na para matapos na to. Kasi mamaya mag-sitting sila mamaya dito sa buffet table para bukas para sa testing ng pagkain doon sa hospital na kanilang makukuha. Bukas yung testing ng pagkain. Dadalhin doon at parang nag-catering din sila. Kailangan gandahan ang presentasyon kasi para makuha nila. Ayan, mamaya abangan nyo ako. Ipapakita ko sa inyo yung table, buffet table. Tapos na ako magtahi. Ito, pakita ko yung buffet table ng kanilang ano bukas, food testing sa ospital doon sa Cuenca. Ayan, ang kulang na lang yung aking tinahi para dito sa laylayan. Ayan o. Ito na yan. Ito na yung kanilang mga gamit para bukas sa food testing ng ospital doon sa ospital ng Cuenca. Mga doktor yung mag-aano, mga doktor yung magte-test, tumitikim sa kanilang luto.
Ito, kaya unti lang yung plato. Siguro 10 yan. Sila lang, pero ang daming putahe ang lulutuin nila. Ito naka-ready na. Ayun pa, marami pang mga shopping dish sila bagong binili. Ng isang araw lang kasi meron din silang catering malakihan sa 16. Madami. Ayan, kalat pa nga yung mga plastic ko. Kasi yung dating binili nila is yung tatlo lang. Ngayon dinagdagan nila para madami silang shopping dish. Ayan ang babago. Oh. Hindi pa nabuksan yung ano. Yung para sa dito sa baba. Yung ano, yung alcohol para mainit yung pagkain. Ayan, ito yung tinahi ko, oh. Paplantsahin ko pa. Kaya ako'y mag-aakyat na sa taas at ako'y magpaplantsa. Ayan, ito yung ano nila sa baba. Ayan. Thank you for watching.